Ito may dumarating pa oh, dalawa pa oh. <laughs> Oy, nasa kahoy, nasa kahoy lang. Oh. <laughs> Nagkagulo na. <laughs> Ayan mga idol, dami na nila oh. Tama, nagkagulo na sila. Ano yun? Ano ba to? Kala ko binabato na tayo dito eh. Nagkagulo na sila dito mga idol. Ang daming tao. Sulit. Kalapit na oh. Ang lapit-lapit na. Ayan mga idol, so sobrang dami na po nila. Pantanghalian din yon. Dito kuya, dito ka maghanap, wag dyan. <laughs> Dito. Andyan na, lapit-lapit nyo na oh. Malapit na dyan. <laughs> Patay kayo, pinakita niya ako. <laughs> Ayan mga idol, pinagkaguluhan. <laughs> Pinagkaguluhan na naman tayo mga idol. Pinagkaguluhan naman tayo sa Alabang, solid dito, solid. For your pantanghalian lang ha mga idol, pantanghalian lang. Ang dami ng tao.
Pinahirapan nila sir ah.
Ayan na, ayan na nga, ayan na nga, ayan na nga. <laughs> Doon lang sa kahoy, sa kahoy lang po, hanapin niyo doon sa kahoy. Basta nasa kahoy lang, mga idol, nasa kahoy lang. Kahoy na brown, kahoy na brown. Ala, kadami ng tao. <laughs> Naalarma sila dito mga idol.
Kuya Lespo TV, sa'yo'y saludo. Sa laro ng buhay, ikaw ang panalo.